Hipon natin. Yan. Bawang, sibuyas, kamatis, spinach. Babanlawan pa natin yan mamaya. So, maggigisa na ako. Ayan na yung bawang. Tapos, onion uli. Onion naman. Yung munggo natin guys, nilagyan ko ng isang pirasong patatas para mas malapot siya. Ayan o. Oh. Ayan. Nakagisa na. Ilalagay na natin yung hipon. Ayan. Gisa-gisa muna. As usual. Ayan. Hinalo ko na naman yung ulo na hindi ko siya dinurog para merong akong uh, kukut-kutin mamaya. Ayan. Susunod na yung kamatis. Ilagay na natin yung kamatis. Pag uh, durog na durog na to, lalagay na natin sa munggo. Ayan, padurog na na siya. Ihahalo na lang natin dyan sa pinakuloang munggo na may halong isang patatas para mas malapot siya guys. Timplado na din, timplado na din yung ating ihawin. Ayan guys, nailipat ko na yung ginisa natin na bawang, sibuyas, kamatis. Kumukulo na siya. Kompletos recados na yung iihawin natin. And then next na yung baby baby spinach. Nabanlawan ko na din. Ngayon, ilagay na natin yung baby spinach. Wow! This is so delicious. I like this leaves. Kahit anong leaves, any any green leaves, any uh, vegetable green leaves, it's it's healthy. Tignan nga natin kung okay na. Yan. It's boiling. It's boiling. Wow. Halo. Yan, okay na. Let's uh, close the stove. Ayan, naka twelve. Yan, our uh, grilled fish is also ready na sa pag-ihaw. Yan.
Ay, luto na guys. Alisin natin sa ano, kasi hindi yan titigil ng pagkulo. Yan, yung rice natin, iinit pa natin. Now, ready na. Wow, daming green green. Nagutom na ang mandirigma. Mamaya-maya, pagluto na yung fish. Okay, mga kakusina. Ganyan lang magluto ng simpleng munggo, balatong, or ano paman. Yan. O siya. Kakain na ako maya-maya. Mm. See you to my next video. Sana huwag kayong magsawang manood. God bless us all.